So ito na, kumuha na ako ng pagkain na spaghetti. Tsaka banana cake yung baon. Marami pang pagkain dyan. Yan. Nagsigang na kami sigang. Magbonfire mamaya. Pare, kain ka lang pare, huwag ka mahiya. Kain na ng kain. <laughs> So ayan na guys ha. Katatapos na namin kumain at saka magkape. Kaya, ano, sige, higa muna. Ayan. Ayan. Higa muna sa carpet namin.
Tsaka may dalang
Ayan. Yung mga kasama nakasit up. Nakasit up na yung mga kasama namin eh. Ayan ah.
May banana cake pa po.
Ay, may nag-aalok pa.
Tapos nakasaing na yung mais eh.
Oh. Magkano po?
Nakasaing na yung mais. Yan. Okay. Ito si brother.
Pwede na po.
Sabi ng mga kasama ko, di kaya talaga si Ryan may daw na.
Uy, ayaw niyo na ng bote?
Alam mo bakit?
Kaya mo? Ayaw niyo na ba niya?
Sa ospital.
Ano ba gagawin mo, guys? Sa dami sa basurahan.
Ayoko. Eh, may hali.
Hindi naman malinis naman.
Kasi bakit lahat ng bloods mo normal? Sabi ko kasi yung cholesterol ko,
Ganda walang ilaw yan mamaya.
Ka sana.
Pag ano, lapit-lapit ang
We, parang hindi yan. Hide me now.
Is dead, no you are gone. Good morning guys. Look, grabe, dito kami sa loob ng tent. Grabe ang lamig. <laughs> Ah, ito kasama sa
Ah, kabigid.
Grabe, grabe ang lamig. Hindi pala biro yung mag-camping guys, kaya dapat mag-prepare kayo ng jacket na talaga ng marami, kumot. Hindi makaya talaga guys pag mag-camping yung kunti na yung jacket mo. Lalong-lalo na rin dito sa bansang Riyadh pa, sa disyerto ng Riyadh pa mag-camping. Di talaga biro pare. Talagang magitna talaga pare. Nanginginig talaga yung buong buto-buto pare.
Good morning guys. Ayan, dito na ako sa labas. Ito yung camping site namin. Ayan. Lamig. Parang ayaw ko lang umulit. Ah. Yan na. Kape tayo, kape. So, good morning guys. Oh. Bakit na naman ako sa bundok? Diyan sa taas. Tapos, kakalabas lang ni Hari Araw, sunrise. Ano, bakit ako? Medyo madulas. Dadala ko pa rin yung kape. Diyan ako galing sa baba. Tubig. Di pala talaga biro mag-camping dito sa desierto. Napakalamig pare. So, dahil sa lumabas na si Hari Araw, maya-maya, ayos na ito. Kaya na to kan. Yung lamig, kaya na to. Basta, baklay lang tayo, baklay. Yan na, yung camping. So, ay. Dito na sa tuktok ko na. Patag. Thank you Lord. Ang ganda, oh. Diyan sa baba merong batis. Malakas yung tubig na umaagos tapos napakalinis. Yan. Yan yung sasakyan na pito na sasakyan.
Baga ano to, bandang papuntang probinsya na ito eh. Meron ding mga kabahayan doon. Kape na kape. Ang mahalaga sa umagang ito ay ang kape. <laughs> Kape ang mahalaga. Ayan. Tara. Ah! Pare, biglang
Susunod, uwi na ako agad dito matapos ng simba.
biglang salang ka pare ah.
Ha?
Biglang salang ka.
Oh.
Na, na, na,
Sa susunod, pagkatapos ng simba, uwi ako agad. Hindi na ako sasama ng ngayon, no? Ay, wala na.
wala.
Uwi na. Surrender na.
Ngayon na naman to pare.
Hindi, may susunod pa. May dagat pa daw. Eh, bahala na.
Ano pa yun? Matagal pa yun. Matagal pa yun.
Kapit na, Ramadan.
Isa ka bulan pa ba?
Mabilis lang yung araw ngayon.
Isa ka bulan pa na ba? Dugay pa na ba?
Wala na, hindi na.
Sa susunod na lang muna, dala ka ng kumot na makapal.
Daling yung kumot dun sa accommodation, mga yung binigay. <laughs>
Iba. Yung kumot na yun ah. Bakit na si boss? Ang ganda dito. Ah. Ice, ice, baby. Sige na. Highway na siya eh. Papuntahin siyang Ulakan. Papuntang city na ito eh. Highway. Grabe. Sige. Picture, picture. So, ito na guys. Preparing na. Kasi uwi na kami. Nandun na. Nandun, preparing na kami. Andun sa labas, baba na ako. Naka kalmig. So, bye bye na. Thank you for watching. See you on my next vlog. Ingat.